Susundan natin yung uh, boses ng babaeng umiiyak at uh, tumatawa. Uh, ilang beses kong siyang kinausap mga ka-explore pero hindi talaga siya masagot. Hindi sumasagot maliban na lang sa kanyang tawa at pag-iyak na parang pinaglalaruan niya lang ako. Oh, tumitingin talaga hindi. So pasensya na kayo mga ka-explore kung kapag nag-explore ako kapag gabi medyo mahina talaga o mabagal yung paglakad ko dahil nag-iingat lang po talaga tayo. So tinitingnan natin bawat gilid, uh, ibabaw at baba, baba baka merong panganib o baka may bangin, mahulog tayo or merong mga ahas at pwede tayong matuklaw. So kaya kailangan maingat talaga. Uh, kasi hindi lang mga elemento yung mga uh, pwedeng ma-encounter natin dito. Meron din mga panganib. So nasaan na kaya yung babae na yun? Nawala na yung boses niya. Hello. Para may paniki doon ah. Paro-paro. Ang tatayog ng mga kawayan dito mga ka-explore. May puno, no? At uh, maraming uh, bagon na nakalambitin. So parang baliti yata ito mga ka-explore. Ayan, no? So, talagang nawala na yung babae. So patuloy tayo. Abante pa tayo.
Ano yun? Biglang gumalaw yung ano ah.
Pahawa diri.
Ala, may nagsalita. Pahawa daw. Bakit po? Bakit niyo po ako papaalisin?
Basin makitaan ka sa engkantong itim.
Engkantong itim? Baka makita daw ako ng engkantong itim. Ano bang meron dyan sa engkantong itim na yan?
Basta pahawa diri.
Pinapaalis niya ako mga ka-explore. Bakit po? Nag, nag-explore lang po ako. Ano ba, ano bang, bakit ano bang meron dyan sa engkantong itim? Nananakit po ba yan?
Basin hilabtan ka nila.
Ala, baka galawin daw tayo ng engkantong itim. Ah, hindi naman siguro. Uy, uy. Ala. Bakit ano bang gagawin ng engkantong itim sa akin? Ha?
Hilabot na silang tao.
Talaga? Nang ano daw ng tao yung engkantong itim? Ano bang ginagawa nila sa tao? Anong ginagawa nila sa tao? Miss,
Taga nilang sakit ang tao.
binibigyan nila ng sakit? Wala. Sabi ng babae, yung engkantong itim. Ah, kapag merong nat natripan na tao, binibigyan daw ng sakit. Ganun po ba?
Nako. Pero meron naman tayong ah, panangga laban sa kanila. Pero huwag po kayong mag-alala sa akin, miss. Ayos lang po ako.
Hawa diri.
Pinapaalis niya talaga ako. Miss, huwag po kayong mag-alala sa akin. Ayos lang po. Ah, nag-explore po ako dahil ah, meron lang po akong gustong matuklasan po. Miss? Ayan. May boses ng wakwak sa ibabaw. Miss, andyan po po ba kayo, miss? Hindi na sumasagot yung babae. May boses ng wakwak sa ibabaw. Medyo mahina siya. So sabi ng mga matatanda dati, kapag mahina yung boses ng wakwak, ibig sabihin ay nasa malapit daw. Pero kapag malakas, ibig sabihin ay nasa malayo. So, ayan o, mahina siya. Ayan o. Oh. So baka nandito sa paligid yung wakwak na yan. Miss, andyan pa po ba kayo, miss? Hindi na sumasagot yung babae. Miss, kayo po ba engkantada o ano po ba kayo? Hindi na sumasagot talaga, oh. Abante tayo. Uy. May boses ng wakwak doon. Abante tayo. So, maiilap na yung wakwak ngayon, no? Kapag, kapag nagpaparamdam yung mga wakwak, nasa malayo na. Parang ayaw talaga nila magpahuli. Miss, nasaan po kayo, miss? Ayan yung wakwak, oh. Lalapitan natin yung wakwak. Ayan yung boses ng wakwak. Medyo mahina lang.
Nawala na yung babae. May wakwak dito, may wakwak. Ayan o. Ayan o. May wakwak. Saan kaya banda yun? Ayan o, wakwak talaga o. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nakahuli ng wakwak. Ayan, nawala yung boses niya. Uy. Ala, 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 ala. Ayan na naman yung umiiyak. Ayan na naman yung umiiyak. Miss, kayo po ba yung nagsasalita kanina yung umiiyak? Kayo na po ba yun? Sana po sumagot kayo. Ayaw sumagot. Baka iba, iba yung nagsasalita kanina at yung umiiyak. Miss, kayo, kayo po ba yung nagsasalita kanina? Miss, kayo po ba yun? Bakit ayaw yung sumagot? Miss?
Miss? Oh. Lala. Ayan na naman yung tumatawa. Miss, sino po ba talaga kayo? At sino yung nagsasalita kanina? Lala. Ang lakas ng tawa niya. Miss? Sino po ba talaga kayo, miss? Bakit kayo tumatawa? Grabe naman tong gubat na to. Punong-puno talaga ng kababalaghan. Miss? Grabe.
Pahawa lagi diri.
Pinapaalis niya po ako? Bakit po?
Pahawa diri kay delikado.
Delikado? Dahil ba dun sa engkantong itim? Ha?
Oo.
Talaga? Dumadaan ba dito yung engkantong itim na yan sinasabi mo?
Sa pahawa diri kay mahilabot na silag tao.
Hala. Ano po bang mangyayari sa akin kapag uh, uh, ginagalaw nila ako o yung tao na dumadaan dito ng engkantong itim? Miss?
Takihon kag sakit.
Sakit? Magkakaroon daw ng karamdaman yung tao kapag ginagalaw ng mga engkantong itim. Ganun po ba? Sige, sige po. Ah, uh, ayoko na lang magmatigas ng ulo pero sige po, alis na po ako dito. Salamat, salamat po, miss.
Pwede po bang malaman kung ah, ano po kayo at anong pangalan nyo? Miss? Ano po ba kayo? At anong pangalan nyo? Miss? Andyan pa po ba kayo, miss? Wala nang sumasagot. So yun mga ka-explore, no? Ah, baka may ibig sabihin na bigla siyang nawala, hindi na siya sumasagot. Ah, yung sinasabi niyang engkantong itim, ah, nang nanggagalaw daw ng tao tapos binibigyan ng sakit. Napakadelikado nun mga ka-explore. So tayo naman ay meron naman tayong panglaban dyan, no? Ah, yun nga yung gusto kong ma, ma-encounter sila para para masubukan ko talaga sila. So yun mga ka-explore, no? Ah, sa ngayon, respetuhin natin yung pakiusap nung baka diwata yun or engkantada na alis, paalisin niya tayo dito. Sige, sige, susundin natin yun, alis tayo, pero uh, kung sakali man na may makasalubong tayong engkantong itim, talagang magkakasubukan mga ka-explore. So sa ngayon, uwi muna tayo pero babalikan natin to. Oh, interesado talaga akong ma-encounter yung sinasabi ng babae nagsasalita. So tinanong ko siya kung ano siya at anong pangalan niya, hindi na siya nag, parang hindi siya, ayaw niya yata magsabi. So sige mga ka-explore, no? Babalikan natin to para matuklasan talaga natin.